Uh, hello mga paps, may gawa tayo ngayon. Touchscreen, maliit lang siya, fourteen inches yata to or seventeen inches. Ayan is saksak natin. Problema na ito mga paps, nagpapatay sindi yung ilaw. Saksak natin mga paps. Ayan mga paps, may ilaw na. I-power on natin. Ayan. Mamatay-matay mga paps. Ayaw magtuloy yung power on niya. Ayan, nag-power na siya pero madilim. Ayan, ganyan lang siya, nagbi-blink-blink. Binuksan ko yung power supply mga paps. Ito nangyari sa power supply niya, sabog oh. Sabog yung capacitor sa loob. Uh, ito mga paps yung nangyari sa power supply niya. Sabog yung capacitor kaya nagbi-blink-blink yung ilaw. Pag umandar siya nagbi-blink-blink, mamatay-matay. So papalitan na lang natin yan <clears throat> para maging normal na siya. Yan, kasi babad daw to eh. Uh, kakatulog na yung nanonood. Ayan ang nangyayari, nag-overheat yung capacitor. Yung mga paps, na palitan ko na yung sabog na capacitor. Yan na pinalit ko. Ito. Uh, isasaksak na natin mga paps. Try natin i-testing kung maging normal na. Ayan. Na umilaw na. Pa-power on natin. Kanina ayaw magtuloy eh. At tutuloy naman pero namamatay-matay. Ayun. Yun, ang linaw na.
Sound Standard Disco Mobile of the Year.
Malinaw na mga paps. Kala ko may sira yung T V, kaya pala yung power supply niya yung may problema.
D J Lodge Remix.
So yun lang mga paps. Maraming salamat.
Basa D J Lodge.
Sana may natutunan kayo.